Good evening mga idol! Ito papakita ko lang to si ano, lansones. Kasi tagal-tagal ko na guys na hindi nakatikim ng lansones. At ito, tuwang-tuwa ako may binili si Mother at saka si Airpat kanina sa bayan. Ayan, lansones guys. Ang tagal-tagal ko na talagang, namiss ko na to mga ano, mga karils yan, no. May kasama pang ilang rambutan. Ayan. Ayan, nakakatakam. Nakakatakam talaga siya guys. Yan oh. Wow. Nagulat ako may lansones dito sa ano, sa may lamisa. Yan oh. Yan, tikman natin mga karils kung matamis ba. Mm. Sarap nga. Ang tagal ko nang hindi nakakakain nito mga idol. Ngayon lang uli. Siguro mga ilang taon na. Hindi na, hindi na nga mabilang. Matagal na nga talaga. Yan no. Wala siyang buto. Ayan. Tamis. Yan. Mm. Kain tayo mga idol. Yan. Kain, kain. Mm, sarap.